Morning, good morning, araw ng Lunes. Papunta na naman kami sa taas ni Inday. Ano nga pangalan mo, Inday? <laughs> Oo, si Mika pala.
Mika.
Ngadto na po mi sa taas. Kay mangitag pagkaon.
Kao.
Oh, kami diri sa Tugo.
Nagyag ako na lang gani kay wala ko ka.
Mangita na po mi og ato na tayo sa third floor. Wala jud ko kasaka sa taas ba. Aday magpila na pud mi diri. Si Mika ay. Ah. <laughs> Itag ko ni nako si Muha. Naglay nag nag-video-video na ko tapos <laughs> hello.
Dahil taas na
Ah, nag-video-video na ko. Ah, ay ako dala. Ah, tata tata Mika. Ah. <laughs> Nag-video na ko kamera pa kayo ni malubat yun ni ron.
Pila na din na.
twenty-four percent lang. Ang bait ni ano no, yung lalaki si sino ngayon?
Oo.
Kalimutan ko pangalan niya. Sino yan?
Kalimutan ko rin.
Napila na kami mga guys, kakakain na, almusal na daw kami. Ah, diri nga side diri mi nanganta. Buntag na jud, hapit na mi maabot. Buntag na jud. Good morning. <laughs> Ay. Pila mi mga guys kami nga na mi. Mag-almusal na mi. Unyang tanghali wala nang libre kay maabot naman mi ani sa Cebu. Di ako nakapanood ng live gabi eh, kay nakatulog ko. Sarap ng tulog ko. Hinahanap nila ako. Kay nagbay, nagbangka daw nag-inuman. Hindi man ako nag-inom. Almusal na. Ah. <laughs> Ayun sila, hinahanap ko nila.
Bilis.
Ah, sabi nila, te, hindi ka bumalik akit kagabi. Nag-inuman kami ah. Ko, ay. <laughs>
Hindi ko sulit sa card.
Oh? <laughs>
Card.
Ah.
twenty-four, twenty-four percent. Nag-video-video ko. Tapos ano, twenty-two na. <laughs> twenty-two na. Taha pa ng pila. Para may pang-upload ba?
Nasa ko jiwa yun, ako na,
Haba ng pila. Nakabarya na?
Oo.
Ang dami kong picture dyan kagabi ba? Kahit isa wala sa akin. <laughs> Yung babaeng isa na ano. Kakain na kami ng almusal, mga kalola. Grabe kalamig dito sa Tugo, sa Chrome namin. Eh, dito sa labas okay lang, pero dito sa sa loob, grabe, grabe ang lamig. Nakakatamad maligo. Maligo ka? La, tamad.
Oh, maligo ko te kahit malamig.
Grabe ang lamig. Maligo daw si Daimika. Uh, <laughs> Tara na guys. I-off na nako guys. Kaya nagpila namin para magkaon guys. Kakaon na ang Thunders. Okay. Thank you for watching. Good morning.